100 nga ang tawad, eh. Bayan na, 100 na lang.
100 na rin lahat. Hindi ba mahal?
Oo, hindi naman. Okra lang ho.
Wala ba sitaw?
Wala pa po.
Pati.
Mag-uokra ka ba? Iisa na nga yun. Tatatlong ko eh. Mag-uokra ka po.
Ay, papas. Ay, pants.
Wala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode nito, ano po, mangunguha po tayo ng talbos ng kamote kasi idadagdag po natin doon sa ating okra. Oh, yun po yung ating mga kalakal ngayon. Tapos diretso, ano na po tayo? Deliver na po tayo. Ayun, sama-sama po tayo. May mga kalakal na po tayong iba. Para tayo may pandagdag gas, edi yun, dadagdag po tayo na rin. Oh.
Minsan oh, hindi natin laan po ang talbos. Oh. Ibig sabihin ay mas may kikitain pa po ay. Kung magkakumpara sa nalugi tayo sa ibang kalakal. Oh. Ay ito siguradong puhunang ano laang. Kaya ho sinasamahan natin ito. Oh. Hanggat nabibili ang mga kalakal po. Maigi rin po ari, isa 10 ah, oh. Saan ba tayo kakamot ng 1, 2, 3, 4. Laking tali na rin. 4, 5. 6 na tali po. Oh. Ang ganda oh. Diretso na po tayo, sama-sama po tayo. Diretso deliver. Ano po? Ito na po yung ating kalakal. Yeah. Talbos. Puno ah. Tapos po, ito may okra na tayo na harvest. Ari 1 kilo. Ari tatlo-tatlo. Bahala na po kung magkano ngayon ang farm gate. Ibigay natin siya ng 40. Yun po ata ang lakad ngayon. 40 per kilo. Ay di ilan ari. Apat. Tiga tatlo. 12, 13 kilo po. Maging lubon 30. May sinatawad po ay 35. Kung mga 40 yan, 120, 120, 360, 480, 480 at saka ho are. Ay di 5. Kinuwenta agad na yan, no? 520 at saka yun 6. Bahala na po. Titingnan natin kung magkano mama ating mapipira. Mahirap na pong mag-ano ay. Sama-sama po tayo. Yan na po yung ating kalakal, oh. Diretso na ho tayo. Po ng palay dito, pangunahin. Yan, kagaya po niyan, no? Kung hindi umulan. Yan, ng paligid, may nag-aani na. Uy!
Hoy, narere si Kuya Tuma, ayun pala oh. Babaw oh. Mabibitin na rin doon. Kailan? Oo, pupunta mo na lang. Oo.
Tapos sa bukas ang kargahe ko, tatlo pa.
Oh, linis na kuya ano. Pag-aaraduhin po natin si kuya ng ano, labanusan. Makalwa daw, aarado. Maigi tayo makakapagtanim na ng kamote, mag-aarado na. Bago. Boss, talbos. Nagtatalbos ka ba? Okra. 40 po ang punan, 3 kilo. 120 yung isang ano. Marami ka po bang talbos?
Tatlo ay 120 ba?
Nagwawal. Oo.
Ah, parang 40 kilo. Bay, biglang tumaas ngayon mo.
40 ang kilo. Biglang taas po. Madam okra. At saka, ay arilay 3 kilo. Talbos. Ay, meron pala dito, 1 kilo lang oh. Talbos na pula. Meron pa nga pala dito 1 kilo. Magtatalbos ka po ba? Magaganda po naman. Aanim ho pati ari, ayaw mo. 10 isa.
Diretso na po ba din eh? Yeah, mapipira na. 40 at ano, 60. 100. Yari na.
Bali, magkano nga?
100 po.
Magkano?
160 at saka 40.
Alin na 60?
Anim.
30 lang po ako na okra.
Mataas na ho ngayon. Agi, bawasan mo ng ano.
Sige ay.
Oh, may labis po naman yan. Salamat po. Yari na, kakaunti na. 100. Saan ka po ba nakuha? Sariaya? Sariaya o dyan lang sa palengke? 45 na sa ano ay kanina. Rose. Oo. Bila. Okra. Marami meron pa po. Sa palengke na ho tayo.
Yan, buhay na ang perya, oh. Buhay na ang peryahan. Nagana na ang SpongeBob. Diretso na tayong palengke, baka magsarado na. Okra, abot pa. Okra. Nana, ano, mag-okra ka ba?
Ay, marami na. Ayun, oh.
Marami na po. Ah, siya nga naman, ano. Boss, okra. May okra ka na ba?
Hindi, magkano ba yan?
Kaya ba sa 40?
Hindi ba masyadong umano yun?
Ay, bahala ka na. Oh.
Hindi kung magkano yung rasin mo.
Sige, bawasan na 5.
Buwasan mo. Hindi, 35, magkano yan? Ilan bang kilo yung isang ganyan?
3.
Hindi 100 na lang.
Oo, oh, ikaw, bahala.
Kaso lang hindi ko pa mabayaran yung pagka ano mo na lang ulit, ano.
Ay, walang <laughs> problema, wala. Oo, pili. Pumili ka naman.
Live ka ba?
Oo, tatanggalin ko na lang yun. Wala nang problema yun eh.
Sige, sige.
Pili.
Kahit alin na eh, ano naman dito eh.
Okra ho.
Oh.
Oh. Nakaway ka pala yan.
Hindi, kita mo naman ha, nagla-live ka eh.
<laughs> Ganun kakapag naman. Wala ho. Are, oh.
Magkano kalayaan niya?
100 nga ang tawad. Eh, na, 100 na lang.
Sanda na rin lahat. Hindi ba mahal?
Oo. Hindi naman. Okra lang ho.
Wala ba sitaw?
Wala pa po.
Mag-uokra ka ba? Iisa na nga yun. Tatatlong ko eh. Mag-uokra ka po.
Ay, Papas. Ay, Pans.
Shout out ano. Meron, meron.
<laughs> Shout out!
Wala pa.
Namatay naman, Brad.
Buhay po yun.
Nabati ako eh.
Kukuha ka ba? Sige. Hindi, buhay po yun, kuya. Oh.
Yo.
Hindi ba parang gulang? Yan na, kuya.
Hindi naman po. Ganyan lang talaga ang kulay niyan.
Hindi yung bang ganyan, no?
Hindi naman.
Magulang na.
Nagugulangan ka pa ba? Pahingin ano? Yari na eh, isa na.
Problem.
<laughs> Yado.
Hi, Insan!
Kaway ate ano?
Hi ka, best friend pala.
Oo. Ayos lang, isa yun.
Hi ka, best friend.
Na, nagpapaubusan ng okra. <laughs> Oo, isa na po. Kuya Popoy! Pagsunod na lang, partner. Okra! Nakain ka ba na rin? Ha? Nakain ka ba na rin? Ah.
Gabi ko wala tayo.
Wala pa. Kaway.
Shout out nga pala sa mga tropa ko dyan sa Bicol, kina Papa, Benji nga pala, Tigasin.
Yun. Ay, ari. Mukha sinabi mo din nilambutin na yun. <laughs>
Ano bang ano bang pangalan mo?
Kabis Friend TV. Kabis Friend TV. Oo. Oo.
Tagalog na Tagalog yun. Best friend.
Ka. Ka. K-A.
Tagalog na Tagalog.
Best friend na tunay. Shout out, anong tigasin daw ari ikaw ba? Mukhang mas matigas po ari. Nakain ng okra. Kahit ano. <laughs> Huwag, pwede rin. Sa kanya partner, at libre ari. Hanggang doon, sa kanto. Pagsunod na lang ha. Wala pa maanong gabi. Di naman, sa kabila. Ah, bukas pa si Suki, oh. Okra. Mag-okra ka ba?
Nabalisa wala ako.
Si ate ano kaya? May okra. Mag-uokra po ba kayo? Mag-uokra kayo?
Sa mag-okra daw ba? Magkano daw?
Sandaan na lang ari, yun ang tawad nila sa tatlo ay. Ay, mahal lang ngayon.
Kaya nga.
Laglag na yung akin, iyak na.
Ilang kilo yan?
Kita ko yung vlog puro labanos naman na binablog mo eh.
Tatlo. Oo.
Tatlo. Ay, sa 100 daw ang tatlo.
Tatlo. Yun ang tawad sa loob eh. Ba, may labis pa. Magi 105.
Wala na?
Wala na oh.
Bali, magkano? 100?
100 na lang ho.
Ate, oh.
Salamat po. <laughs> Ayos na.
Repolyo.
Kuya ano, salamat. Ah, boy.
Ano? Hindi ako alak sa'yo.
Pabuinas muna, pabuinas. Yung ba natin mo, hilutin. Ah, boy. Lalaki, aba. Ayan ba'y hitad? Talaga ito si Aboy ay. Pinsanin ko pa man dito si Aboy. Ano to? <laughs> Napatawa si. Oo. Ayos na. Yari na po, pinaubos na natin. Mura din ang bigayan ay. Sa Prusio ay 40 ang bigay. <laughs> Uhuy. Apat na balot, 100. 400.
Ah, may CCTV oh. Sabi may CCTV. Abo, nasa dibdib oh.
Bale, ang tawad po doon sa 3 kilo ay ano ay. Ngayon po naman, mahal sa Prusy. Yung punta ko kanina. Doon po ay 40 ay 45 ang tawad ay. Tayo po'y pauwi na. <clears throat> Salamat po sa inyong pagsama. Hinapo na tayo.